Binigyan natin idol yung ano, dahon ng saging. Pang, pang dagdag sa pagkain. Para mayroon silang ano idol, singa-singain. Susunod na itong pagpakain mamayang hapon. Kaya ito, lagyan natin silang, silang ano, kain-kainin dyan. Saging ng <clears throat> saba. Dahon ng saging na saba. You! You! Malaki na idol yung ano, panibagong inahin. Isang inahin. Isa lang ang inahin dito. Ang isa, ano, lalaki. Pambayad sa feeds. Da, dalawa. You! Babae. Saka isang lalaki. Matagal-tagal pa to idol. Pang walong buwan. Bago manganak to. Magpalahi, mag, maglalahi pa. Ah, walong buwan. Papalahi na to. Ano pa lang to, mag, dalawang, ano, mag, lampas pa itong dalawang buwan. December twenty. Lampas dalawang buwan. Ito naman tayo idol, sa mga bantay. Ito ang aking mga bantay rito. Pulang bantay. Sila na lang ang bantay rito. Sumisigaw. Puti. Bantay na puti. Yung isa kabilyada. Kabilyadang bantay.
Ayun, sumisigaw na yung isa.